This is not the right time po para mamulitika, no? Pero sa kasagsagan ng pinagdadaanan ng mga biktima ng lindol. But how confident is the palace about President's safety during his visit to Davao to personally assess the situation of the earthquake victims, given the reported threats from the Dutertes and their rep- supporters who have publicly questioned his courage to set foot in Davao?
Ang Davao po, ang mga Dabawenyos po, mababait na mga kababayan natin yan. Alam po natin na sila ay may puso at alam po nila ang mga taong tunay na tumutulong sa kanila. Hindi po matatakot ang Pangulo na siya ay pumunta sa Davao dahil ang mga Davao ay kababayan natin at sila po ngayon ay nangangailangan ng tulong. So huwag gawing pamumulitika ito para takutin ang presidente para pumunta ng Davao. Hindi po matatakot ang ating presidente pumunta sa anumang rehiyon ng bansa natin dahil siya po ang presidente at siya po ay tutulong sa lahat na nangangailangan ng mga kababayan natin.
Thank you.
Last question, Evelyn.